Para sa ilang eksperto, mahirap ipatupad ang minumungkahing carpooling ng DPWH kung saan pagbabawalang bumiyahe sa EDSA tuwing rush hour ang mga sasakyang hindi hihigit sa dalawa ang sakay. Ito nga raw ang naging dahilan ng pagsulpot ng mga kolorum na sasakyan noon. Narito ang aking report.
Every month.
Dating nagsasabay ng mga kapitbahay si Romel kapag umaalis siya ng bahay. Kundi man sila pareho ng pupuntahan, bumababa raw ang kanyang mga isinasabay sa mga sakay ng pampublikong sasakyan. Pero ngayon, hindi na ito nangyayari.
Kung ikukumpara sa States, medyo mahihirapan tayo dahil sa maraming loko-loko din eh. <laughs> Yun ang isang natin, isang magiging concern natin.
So safety issue ho? Isa ang carpooling sa mga naisip na paraan ng DPWH para mabawasan ang mga sasakyan sa EDSA. Sa panukala, tuwing rush hour pagbabawalan ng mga sasakyang isa o dalawa lang ang sakay.
High capacity, high occupancy, no? Yung prioritize natin. Yung carpooling is one of the strategies, one of the approaches on how we could still move yung vehicles faster.
Pero mahirap itong ipatupad ayon sa isang eksperto. Mahirap daw masigurong mahigit sa tatlo ang sakay ng isang pribadong sasakyang dumadaan sa EDSA. Maganda raw ang carpooling dahil malawakang solusyon ito sa rami ng sasakyang bumibiyahe. Pero hindi raw ito akma para mabawasan ang bumibiyahe sa isang partikular na kalsada.
Sa ibang bansa kasi meron silang tinatawag na high occupancy vehicle lanes. So, ang target doon is dapat ang pwede lang gumamit doon are vehicles with 3 or more passengers. No?
Ayon kay dating LTFRB Chairman Alberto Suansing, sinubukan noon ang carpooling pero sa halip na makatulong, naging dahilan daw ito ng pagsulpot ng mga kolorum na sasakyan.
Nung araw pa, panahon pa ni Fidel Ramos, sinubukan yan eh. Yung makikisakay sa amin. Tsaka dapat siguro magbayad yun. Yun. Kaya nausop. Kaya yung carpooling naging colorum.
Pero anuman ang mga plano, kawalan ng disiplina pa rin umano ang isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkakabuhol-buhol ng trapiko sa EDSA. Marami na raw kasi ang hindi sumusunod sa batas trapiko dahil sa kagustuhang mauna. Ang marami nagsisingitan at hindi na nagbibigayan.